Magandang araw po at maraming maraming salamat sa mga nanonood at tumatangkilik ng YouTube channel ni Maestro Honorio Ong at ng mga YouTube video na kanyang ina-upload. At ngayon ay nasa buwan na tayo ng April, kung saan matatanggap nyo na naman ang inyong libre at walang bayad na monthly horoscope. At sa mga hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe po kayo at pindutin ang notification bell o notification button upang lagi kayong update sa mga YouTube video na i-upload ni Maestro Honorio Ong. At tulad ng nasabi na ay buwan na ngayon ng Abril, kung kaya't matatanggap nyo na naman ang inyong libre at walang bayad na monthly horoscope upang alamin at matuklasan ang inyong magiging kapalaran sa larangan ng sex, pag-ibig, salapi, negosyo, career, swerteng kulay, swerteng numero. At marami pang swerteng darating sa inyo sa buwang ito ng Abril. Kaya nood na! Monthly Horoscope, April 2025. Aries, silang isinilang mula ika-21 ng Marso hanggang ika-19 ng Abril. Sa buwang ito ng Abril, may ibinabalita sa iyo ang langit. Ito ay ang mabuting balita, pero pwede mo ring tawaging maswerteng balita, kung saan ang maswerteng balitang ito ay nagsasabing ikaw mismo ang lalapitan ng mga buenas at ng magagandang kapalarang may kaugnayan sa matamis na romansa, sa material na mga bagay, at sa malapitan at malayuang mga paglalakbay. Mapalad na kulay ang green. Maswerteng numero 1, 11, 21, 28, 31, at 37.
Taurus, silang isinilang mula ika-20 ng Abril hanggang ika-20 ng Mayo. Ikaw ngayon ang kakapusin dahil sa pagtulong mo sa iyong kapwa. Magkagayon man, magiging masarap ang iyong pakiramdam dahil nakagawa ka ng napakalaking kabutihan. At dahil sa kabutihang ito, ang langit ang gaganti sa iyo. Sa buwang ito ng Abril, mas doble at mas marami pang swerte at magagandang kapalaran ang walang kahirap-hirap na ibubuhos sa iyo ng langit na may kaugnayan sa makapal na halaga ng salapi na sa sobrang dami talaga na kapag binilang mo ay halos hindi maubos-ubos at tila hindi numinipis sa sobrang dami at sa sobrang kapal talaga. Mapalad na kulay ang old rose. Maswerteng numero 3, 14, 24, 34, 41, at 45. Gemini, silang isinilang mula ika-21 ng Mayo hanggang ika-21 ng Hunyo. Magaganda ang mga bulaklak at makukulay ang makikita sa kabukiran. Sa buwan ding ito ng Abril, kailangan mong makita at madama ang ganda ng nature. Oo, kailangan mong madama ang ganda ng kalikasan. Kaya naman ito na nga at wala nang iba ang pinapagawa sa iyo ng langit. Mag-relax-relax at mamasyal upang lumusog ang iyong pakiramdam at upang mabawasan ang iyong stress. Kung saan, kapag malusog at magaang ang iyong pakiramdam, lalo mo pang makakamit ang bulto-bulto at maramihan pang mga swerte at magagandang kapalaran na ngayon mo lang mararanasan sa buong kasaysayan ng iyong buhay.
Mapalad na kulay ang powder blue. Maswerteng numero 2, 7, 16, 23, 28, at 42. Cancer, silang isinilang mula ika-22 ng Hunyo hanggang ika-22 ng Hulyo. Iwasan mong mag-isip ng mag-isip, lalo na ngayong buwan ng Abril na malapit na malapit na. At papasok na ng tunay ang Holy Week. Oo, iwasan mo ang labis na kaiisip. Dahil sa kaiisip mo, pati kalungkutan ay sumasagi tuloy sa iyong isipan. Ano kaya't sa halip na isip ang paganahin, ay damdamin na lang ang iyong pairalin. Tama, muli kang umibig. Oo, muli kang magmahal. Upang tulad ng tagsibol, ay muling dumatal sa iyong buhay ang panahon ng swerte at magagandang kapalaran, lalo na sa larangan ng salapi at material na mga bagay. Mapalad na kulay ang pink. Maswerteng numero 1, 13, 20, 29, 31, at 41. Leo, silang isinilang mula ika-23 ng Hulyo hanggang ika-22 ng Agosto. Sa buwang ito ng Abril, bukod sa yellow o dilaw, ginto ang mapalad mong kulay. At hindi lang kulay, kundi ang totoong ginto ay iyo ring magiging pampaswerte. Oo, ginto mismo ang pampaswerte mo at pampabuenas mo. Kaya dapat na magsuot ka ng gold, lalo na ng gold o ginto na mataas ang karat at makikita at mararamdaman mo. Ang magagandang kapalaran ay tuloy-tuloy nang mapapasaiyo at tuloy-tuloy nang papasok sa buhay mo. Bukod sa yellow, mapalad din ang kulay na orange. Maswerteng numero 4, 19, 25, 28, 34, at 44.
Virgo, silang isinilang mula ika-23 ng Agosto hanggang ika-22 ng Setyembre. Bilis ang susi ng iyong tagumpay. Kaya sa anumang sitwasyon at pagkakataon, hindi ka dapat bumagal. Kaya sa buwang ito ng Abril, kahit nakakatamad ang mainit na panahon, bilisan mo at magmadali ka ng pagpapasya at mga pagkilos. Dahil ayon sa iyong kapalaran, habang patuloy kang bumibilis at nagmamadali, tuloy-tuloy din at bibilis pang lalo ang dating ng swerte at magagandang kapalaran sa iyong buhay na may kaugnayan sa pag-ibig at mga paglalakbay. Mapalad na kulay ang silver, maswerteng numero 5, 8, 14, 23, 32, at 45. Libra, silang isinilang mula ika-23 ng Setyembre hanggang ika-23 ng Oktubre. Marunong ngumiti ang kapalaran sa mga taong nakikita niyang nagsisikap at hirap na hirap na sa buhay. Marunong ding magpaganda ang tadhana sa mga nakikita niyang dati nang may magandang pisikal na anyo at may maganda pang pangloob na kalooban. Kaya naman ngumiti ka rin ng madalas kahit na wala namang pangyayaring nakatatawa. At sabayan mo ng pagpapaganda sa pangloob at panglabas mong pagkatao. Makikita mo kapag ganyan ka. Sa buwang ito ng Abril, ngingitian ka rin ng langit. Kasabay nito, maraming mga swerte at magagandang kapalaran ang sayo ay mag-uuna-unahang dadapo. Mapalad na kulay ang maroon, maswerteng numero 3, 6, 15, 26, 33, at 40.
Scorpio, silang isinilang mula ika-24 ng Oktubre hanggang ika-21 ng Nobyembre. Walang kalabo-labo, malinaw na malinaw, kitang-kita sa bolang kristal na habang umiinit ang kapaligiran, habang usong-uso ang manibalang at matatamis na mga prutas, ito rin ang panahon na magugulat ka dahil sa buong buwang ito ng Abril, kagaya ng tagsibol sa kaparangan, muling magbabalik ang mga swerte mo. Kaya ang lahat ay magdiriwang at magagalak, maliban sa mga lihim mong kaaway at sa mga lihim at langtarang naiinggit sa'yo, ay sila ay hindi mapapakali dahil sa tinamo mong malalaking mga swerte at bulto-bultong tagumpay. Ibahagi mo ang iyong mga swerte sa mga taong tunay na malalapit sa buhay mo at makikita at masasaksihan mo. Mabilis ang magaganap. Lalo pang darami ng darami ang iyong mga swerte at magagandang kapalaran. Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero 7, 18, 22, 25, 37 at 44. Sagittarius, silang isinilang mula ika-22 ng Nobyembre hanggang ika-21 ng Disyembre. Umiihip at umaalis ang hangin. Ngunit kabaligtaran nito ang iyong swerte at ang iyong tagumpay. Sa buwang ito ng Abril, kahit maraming gastusin at ang bilis maubos ng pera, matutuwa ka. Dahil mananatili sa iyong buhay ng mahabang panahon ang buenas at swerte na may kaugnayan sa salapi at pag-ibig. Magpasalamat kang lagi, lalo na sa panahong ito ng Holy Week. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng lihim na tulong sa mga kapitbahay niyong nangangailangan. Kapag ganyan ka, laging mapagbigay, lalo na sa panahong ito ng mahal na araw, mamahalin at bibigyan ka rin ng langit ng mas marami pang mga biyaya at pagpapala ng higit at doble sa mga naipamigay mo.
Mapalad na kulay ang burgundy. Maswerteng numero 6, 15, 19, 24, 32, at 43. Capricorn, silang isinilang mula ika-22 ng Disyembre hanggang ika-19 ng Enero. Walang mataas na bundok sa kambing kapag ginusto niyang akyatin. Ganon din ang iyong tadhana, parang kambing. Walang matayog na ambisyon sa iyo kapag ginusto mo talagang makamit. Oo, anumang mga bagay ito na gustong-gusto mo talaga, hindi po pwedeng hindi ito sa iyo mapunta. Kaya naman, sa buwang ito ng Abril, simulan mo na agad ang mga bagay na gustong-gusto mong mangyari, mga inaasam-asam mo, at mga bagay na gusto mong mapunta sa iyo, ay siguradong ito ay iyong makakamit. At mararating mo rin ang anumang matayog na layunin o mga ambisyon mo sa buhay. At ang iyong pinapangarap ay walang duda. Magsisimula na ngayon na mangyari sa iyo at isa-isa nang magkakatotoo. Mapalad na kulay ang gold. Maswerteng numero 4, 17, 22, 31, 37, at 45. Aquarius, silang isinilang mula ika-20 ng Enero hanggang ika-18 ng Pebrero. Hindi ka pwedeng manatili sa loob ng bahay ng may katagalan. Una, magkakasakit ka. At pangalawa, walang swerteng mahihita sa loob ng bahay. Mai-stress ka lang dyan. At maaari pang sa loob ng bahay ay ma-stagnant ang enerhiya mo at lalong tumamlay ang iyong kaluluwa. Kaya nga ang mas mahalaga, lalo na sa panahong ito ng tag-araw at panahon na rin ng Holy Week, walang duda, ang mga swerte mo at magagandang kapalaran ay dadapo sa iyo kapag ikaw ay namamasyal, naglilibang, nagbibisita iglesia, nagpipilgrimage o kaya'y pumupunta sa malalayong mga lugar na hindi mo pa napupuntahan. Gawin mo na ngayon upang tuloy-tuloy kang swertihin at pagpalain ng tadhana.
Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero 1, 9, 18, 27, 39, at 42. Pisces, silang isinilang mula ika-19 ng Pebrero hanggang ika-20 ng Marso. Likas sa iyo na malalaki at sobrang marami ang mga pangarap mo. Isa lang sa mga ito na may kaugnayan sa pagpapalago ng kabuhayan ay sapat na para yumaman ka ng husto. Kaya ang payo, huwag mo nang pangarapin ang mga bagay na malayo sa katotohanan, na imposibleng mangyari, at yung mga pangarap na wala namang kaugnayan sa pagpapalago ng iyong kabuhayan ay mas makabubuting itsapwera mo na. Kapag ganyan ka, ang pangarap at gustong mangyari sa buhay ay iisa lamang at nakatuon sa pagpapalago ng kabuhayan. Sa buwan ding ito ng Abril, mararamdaman mo malapit na malapit ka ng yumaman nang hindi lang basta mayaman, kundi ubod ng yaman talaga. Mapalad na kulay ang violet. Maswerteng numero 5, 15, 24, 32, 37, at 45. Maraming maraming salamat po sa nanonood ng Monthly Horoscope. At inaanyayahan ko po kayong pasyalan ang ating playlist sa YouTube channel na ito ni Maestro Honorio Ong. May iba't ibang playlist ang YouTube channel na ito upang matuto kayo ng sarili ninyong pag-aanalisa ng kapalaran. Isa sa ating mga tampok na playlist ay ang Swerteng Guhit ng Palad. Sa pamamagitan ng palmistry ay malalaman mo ang mga palatandaan sa guhit ng iyong palad kung ikaw ba ay yayaman. Bukod sa swerteng guhit ng palad, mayroon din tayong playlist na swerteng numerology, pag-aanalisa ng birth date at destiny number. Sa nasabing playlist ay inisa-isa natin ang mga birth date na yumayaman. Kaya panoorin niyo po ang ating playlist na Swerteng Numerology.
Bukod sa swerteng guhit ng palad, swerteng numerology, mayroon din tayong playlist na swerteng handwriting analysis and signature analysis. Sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong lagda at sulat kamay, maaaring magbago ang inyong kapalaran. Maaaring higit kayong magtagumpay at maging maligaya kung babaguhin niyo ang inyong signature o lagda na itinuro natin sa playlist na Swerteng Handwriting and Signature Analysis. At sa mga nananaginip, mayroon din tayong playlist na Swerteng Panaginip at Lihim ng inyong mga panaginip. Sa pamamagitan ng scientific approach na binase kay Sigmund Freud, isang psychologist, at kay Carl Jung, isang psychoanalysis din na psychologist, ay binase natin ang interpretasyon ng inyong mga panaginip. Kaya pasyalan nyo ang ating playlist na Swerteng Panaginip at mga lihim ng inyong panaginip. At siyempre pa sa mga mahilig magpunsoy, para hindi na kayo bumayad ng malaking halaga at matuto kayo ng basic punsoy, ay mayroon tayong playlist na Swerteng Punsoy Tips. Pasyalan niyo po sa ating YouTube video na ito ang Swerteng Punsoy Tips upang mapunsoy niyo ang inyong bahay, ganun din ang inyong business site. At mayroon din tayong swerteng horoscope. Inisa-isa natin ang zodiac sign mula Aries hanggang Pisces upang malaman natin kung ano ba ang paraan o formula upang higit na magtagumpay ang isang Aries, ang isang Taurus hanggang makarating ng Pisces ay hinalughog natin ang mga lihim at paraan upang ang bawat zodiac sign ay magtagumpay at maging maligaya. Kaya panoorin niyo ang ating swerteng horoscope. At ang isa pa nating playlist ay bagong-bago, Swerteng Nunal. Saan ba ang mga nunal na yayaman ay tinalakay natin sa playlist na Swerteng Nunal dahil ano ba ang kahulugan ng ating mga nunal at mga nunal na palatandaan ng pagyaman. Panoorin niyo po ang ating Swerteng Nunal. At ang bagong-bago nating playlist na kasalukuyang umiere ay ang Prediksyon 2025.
Sa pamamagitan ng Prediksyon 2025, inalam natin kung anong animal sign ang yayaman sa taong ito ng wood snake. At mapapanood din sa nasabing playlist kung sino-sinong animal sign ang suswertehin sa taong ito ng 2025. At nandun din sa playlist na Prediksyon 2025 ang mga swerteng numero at swerteng petsa sa taong ito ng 2025. Kaya kapag wala kayong magawa ay pasyalan nyo ang ating mga playlist at meron ding Prediksyon 2025 ay ang fearless prediction ng bawat animal sign. Kaya pasyalan nyo ang ating mga playlist upang matuto kayo sa sarili ninyong paraan na pag-aanalisa ng inyong kapalaran. At muli, magkita-kita tayo para sa susunod na Monthly Horoscope.